Guys, magandang umaga. Kain tayo. Ito ating ulam. Kinamatisan na sap sap. At saka meron tayong kinilaw. Kinilaw na manamse. Ayan. Saka meron tayo piniritong pusit. Ito. Kain tayo. Saka ito ating kanin. Sap sap. Kain tayo. Kinilaw. Lagyan ko lang maraming sili, saka sibuyas. Meron din tayo piniritong pusit, yung binilad ko. Asin. Lagyan ko lang ng sibuyas, saka maraming sili. Para nakagat. Tama-tama, tag-ulan dito. Makahigop tayo ng mainit na sabaw. Asim.
Sa cellphone mo lang yung mga kwan.
Hanggang dito lang ating video. Mag-comment ka lang kung saan umabot yung video ko at kung nagustuhan mo yung mga luto ko na inahain ko sa lamesa. Yun lang po. Maraming salamat. Magandang umaga.